Marami nga po kayo na nagsasabi na dapat forthwith, dapat gawin na yan.
Mm.
Tapos po ang sabi, ah, Constitution gives Senate great breadth and leeway to formulate rules on what is an exercise on political accountability.
Again,
So, kumbaga, nandyan yan,
oo na sinasabi niyo.
Mm.
may sinasabing Constitution, may forthwith, et cetera. Pero meron ding, ah, ano ba, wiggle room ang Senate to make its own ah, proceedings, to make its own rules.
Mm.
Ano yung ano nun, ma'am? Anong masasabi niyo lang po doon?
<chuckles>
Ang wiggle room lamang ay para uh, i-affirm i- at, at o, o kaya amyendahan yung rules ng pagdadaos ng impeachment po.
Pero hindi trial.
Yung fundamental na, na obligation na magkaroon ng impeachment trial.
Gawa ng
Konstitusyon na po yan na nagsasabi. Walang wiggle room pagdating sa konstitusyon, kapag dating sa Senado na manindigan para sa accountability po dito ng ating mamamayan ay hindi whether ngayon pa lang convict or acquit.
ng hinihingi accountability.
Hindi pa nga natin na, hindi pa nga nababasa yung
Ebidensya
Exactly.
articles of impeachment eh, di ba? So dapat step two, parang nasa step ten na po sila.
muna bago
Masyado naman silang advanced.
Advance mag-isip. <chuckles>
Advance mag-isip, eh ka-advance mag-isip, ayan, nadidelay
Kaya nga.
Hmm, pero saan nga ba nanggagaling yung gano'ng pag-advance ng pag-iisip na hindi pa nga tayo nagsisimula, pero meron na agad conclusion from the other side na ito ang dapat gawin, ito ang dapat mangyari?
Yung ina-accuse sa amin na kami daw yung uh, atat, kami daw yung uh, impatient.
Excuse me po,
O mawalang galang lang po ang ng konstitusyon at ang klarong inaasahan sa amin ng mga mamamayan, kahit tumatagal na itong delay na ito, ay kumilos ngayon din.
utos klarong forthwith.
Kung hindi kami kumilos ng forthwith at agad-agad nung Pebrero at nung June two, nako naman, at the very latest, kung hindi man mas maaga, dapat Miyerkules, simulan na namin <laughs> forthwith kahit four months delayed na yung aming tungkulin bilang Senado sa ilalim ng
Mm. Mm.
So kung sakali, Senator, na mag-tables turn, umayon naman yung mga proceedings this week, matalakay yan, maging okay ang proseso, what will happen next?
konstitusyon. Eh di magpapatuloy po kami dahil malinaw din naman kung anong matatapos ng court
Impeachment isang
Mm.
dito sa kasalukuyang Kongreso dahil sinimulan na namin at ginagawa na namin ang inuutos ng konstitusyon sa amin.
dahil edi
Kung mayroong bahagi ng trabahong iyon na hindi matapos ngayong kasalukuyang Kongreso, ang Senado ay Senado pa rin.
Mm.
konstitusyon
Dalawang beses nang sinabi yan ng Korte Suprema at pati sa mga president sa ibang mga bansa, sa practice sa ibang mga bansa, walang kwenta kung duma hanggang
Mm.
Congress mula na
twentieth Congress.
Yes.
Iba, di ba? Ang iba ang impeachment court uh, sa isang
Mm.
isang legis
Senado. Magkahiwalay at magkasing importante yung dalawang trabahong iyon. Hindi bound ng legislative calendar ng Senado
Mm.
legislative body
ang isang impeachment court. So, kailangan naming tapusin yung trabahong iyon ngayong nineteenth Congressman o sa
Mm.
Mm. Ma'am, do you think magkakaroon tayo ng constitutional crisis
twentieth.
'Yan.
problem kung hindi ah, matuloy itong impeachment?
Mm.
Definitely. Ah, simpleng kahit sinong uh, branch ng gobyerno, kahit sinong institusyon sa gobyerno, mataas na opisyal ng gobyerno, kapag hindi sumunod sa konstitusyon, eh natin ang ating bansa, ang ating lipunan sa isang constitution.
Kahit sino tulak ba natin ba yon?
Hindi na dapat kailangan yon dahil ang klaro sa bawat isa sa amin sa konstitusyon mismo.
Hindi crisis. Ito ng mga
Mm.
Sundin lang namin yan, no? At uh, hindi lang pakarami ng uh, problema at saka uh, uh, conflict dito sa ating bansa, iiwas na tayo sa ganyang worst case scenario ng isang constitutional crisis.
kami Ah, pero
Dapat kami nga ay nagbibigay solusyon sa problema, di ba? Hindi nagdadagdag o hindi nagiging problema mismo.
Balikan ko lang din po, sabi ni Senator Joel Villanueva last week, ano bang difference kung simulan natin yung pagbabasa ng impeachment, ah, ng articles of impeachment on June two or simulan natin sa June eleven?
Hmm. Mm.
Wala namang magbabago. At least ngayon, meron tayong natatackle na priority legislation. Yun po.